Magandang umaga po, Mrs. Pares. Magandang umaga, classmates. Ang aking paksa ngayon ay mga gawain ng isang entrepreneurship. Ano nga ba ang kahulugan ng entrepreneurship? Ang entrepreneurship ay tumutukoy sa kakayahan at kagustuhan ng isang tao na magsimula ng isang negosyo. Itinuturing na pang-apat na salik ng produksyon ang entrepreneurship. Ang ibang salita para rito ay negosyo o pagnenegosyo, hanapbuhay o paghahanapbuhay. Ang entrepreneurship ay isang siyensya at arte ng pangangalakal ng mga bagay-bagay at paglilingkod na maaaring makapagpaunlad sa kabuhayan ng isang tao. Sa simpleng kahulugan, ang entrepreneurship ay tumutukoy sa paggawa at pagpapalago ng negosyo o mga negosyo upang kumita rito. Halimbawa, sari-sari store, tindahan ng mga prutas, at karinderya. Mga gawain sa pangangasiwa ng tindahan. Magiging madali ang pangangasiwa ng tindahan kung susundin ang mga sumusunod na gabay. Una, linisin ang loob at labas ng tindahan. Gayon din ang eskaparate, garapon at iba pang lalagyan. Pangalawa, ayusin ang paninda ayon sa uri ng madaling makita at makuha kapag may bumibili. Pangatlo, tiyaking malinaw ang pagkakasulat ng presyo sa paninda. Pang-apat, kung lutong pagkain ang ititinda, lagyan ng takip upang hindi dapuan ng langaw at malagyan ng alikabok. Panglima, magbigay ng tamang sukli. Pang-anim, maging matapat sa pakikipag-usap sa mamimili at ipamalas ang maayos na serbisyo. Pagtatala ng mga paninda. Para umasenso ang negosyo, kailangan ng maingat at maayos na pagtatala ukol dito. Ang mga talaang dapat isagawa ay ang mga sumusunod. Una, talaan ng pagbibili. Makikita sa talaang ito ang mga panindang mabilis na nabibili o nauubos. Pangalawa, talaan ng mga binibiling paninda. Ito ay talaan ng mga paninda na napamili at mga panindang laging binibili. Pangatlo, talaan ng mga panindang di nabibili. Nalalaman dito ang mga panindang nakaimbak at hindi mabili. Pagtitinda ng mga produkto. Ang mga produkto ninyo ay maaaring maipagbili sa mga kaibigan, kamag-aral, guro, kapitbahay at magulang. Ang kasanayan ay malilinang tungo sa wastong paraan ng pagtitinda. Ang mga produktong nagawa ay maaaring ilagay sa estante nang madaling makita ng mga nais bumili. Gumawa ng patalastas ukol sa produktong nais ipagbili.
Ang salaping kinita ay magagamit sa pangangailangan sa paaralan. Ang nalinang na karanasan sa pagtitinda ay makatutulong sa kakayahan kung nais magnegosyo. Kahalagahan ng entrepreneurship. Una, naipapamalas at nahahasa ang angking talino ng tao na lumikha ng mga kinakailangang produkto at serbisyo. Pangalawa, nakapagbibigay ng produktibong gawain at hanapbuhay. Pangatlo, makatutulong ito sa pagtataguyod ng mga industriya sa mga lalawigan. Pang-apat, susi ito sa pagkakaroon ng bagong kakilala at makarating sa ibang bansa. Panglima, isa itong paraan upang magkaroon ng mga makabagong pananaliksik, pag-aaral at pag-imbento ng mga makinarya at kagamitan. Pang-anim, itinataguyod nito ang patas na pag-uuri at paligsahan ng mga produkto at serbisyo tungo sa mas mataas na uri ng produkto at serbisyo. Tandaan natin, magiging matagumpay at madali ang pangangasiwa ng tindahan bilang isang entrepreneurship kung susundin ang mga gabay, wastong pagtatala ng mga paninda, at mga paraan ng mga produkto. Sagutan natin. Isulat sa patlang kung tama o mali. Una, ang entrepreneurship ay tumutukoy sa kakayahan at kagustuhan ng isang tao na magsisimula ng isang negosyo. Pangalawa, itinuturing na pang-apat na salik ng produksyon ang entrepreneurship. Pangatlo, kung may negosyo ka na, maaari ka na maging maluho o magastos. Pang-apat, maging matapat sa pakikipag-usap sa mamimili at ipamalas ang maayos na serbisyo. Panglima, ang entrepreneurship ay makatutulong sa pagtataguyod ng mga industriya sa mga lalawigan. Tapos na ba kayo sa pagsagot? Ito na ang mga kasagutan. Ang sagot sa unang tanong ay tama. Ang sagot sa pangalawang tanong ay tama. Ang sagot sa pangatlong tanong ay mali. Ang sagot sa pang-apat na tanong ay tama. Ang sagot sa panglimang tanong ay tama. At dito na nagtatapos ang aking ulat. Maraming salamat po.